Kahapon lang, ikasyam ng Pebrero, taong dalawang libo at dalawampu't lima. Bumaha sa buong syudad ng Puerto Princesa. Mula barangay Inagawan hanggang pusod ng kalungsuran at maging kasulok-sulukan. San ka man tumingin, mistulang ilog, tao'y walang masilungan. Di rin ligtas ang parteng timog ng Palawan na suportado ang minahan. Makikita sa iba't ibang social media ang bayan ng Narra ay binaha rin. Ang barangay Urduja. Ganun din din ang barangay Malinaw na bubong na lang ng bahay ang makikita. Ang bayan ng Narra. Malago ang kagubatan, malinis ang ilog, mataba ang lupang tinatamnan. Nang sumulpot ang minahan, marami raw ang nagkaroon ng trabaho. Ngunit anong kapalit nito? Ang galit ng kalikasan, ba ang walang sinisino? Bakit nga ba di babaha, kung halos lahat ng puno ay papaputol mo? Upang bigyang daan minahang suportado ng partido. Dahil sa paghahangad sa pera, nakalimutan na ingatan ang kalikasan mula sa pang-aabuso. Anong magagawa ng gobyernong nakatingin sa kawalan? Matay tila nakapikit, tainga tila'y di nakaririnig. Di alintana ang hinaing ng nasasakupan. Malakas pa ang loob na sasabihin, di naman sanhi ng baha ang mining. Ang ating magandang lungsod, bakit nga ba binaha? Water seeks its own level ika nga, kung walang drainage ang mga kalsada, tubig san nga ba pupunta? Ang maraming pabahay na tumindig sa mga lawa at ilog na pinayagan ng gobyernong ahensya. Kinailangan pang sagipin ng mga rescuers at Coast Guard team na magigiting upang mailigtas ang mga kababayang naipit sa gitna ng tubig na gabahay ang lalim. Mga illegal loggers sa bundok, sakim sa pera. Walang patawad sa pagputol ng puno, basta't may padulas, lusot na. Di alintana pag dumating ang sakuna di lang sarili at pamilya ang apektado pati na rin kapwa. Pagbuhos ng malakas na ulan, naiwang putol na puno tatangayan ng ilog, tubig babara saan tutungo. Di ba't ang kalsada pag pinapagawa, dapat lamang ay may drainage system? Sayang na milyon-milyong pondo para sa di naman matibay na daan. Pagkalipas ng higit isang taon, may backhoe na magbubungkal. Sementadong kalsada na maayos pa rin naman, sinisira para daw ay repair, sabi ng contractor na ang mga gawa ay tinipid. Saang panig man ng probinsya o lungsod. Pagkatapos nitong baha, babaha ng ayuda mula sa kawanggawa. Tatlong kilong bigas, tatlong latang sardinas, tatlong pirasong noodles, kape at asukal at tatlong lata ng corned beef para sa pamilya ni Mang Kulas. Pantawid gutom aniya habang hinihintay pinansyal na ayuda, galing daw sa sariling bulsa ni Ma'am at Sir, pero ibinulsa na pala ang iba. Malapit na ang Mayo, panahon ng mangampanya, magsilabasan na naman ang magagaling na lingkod nila. Sa darating na eleksyon, pipili na naman tayo. Mabait ba kamo, yung matulungin daw o di kaya'y maginoo? Kakamayan ka ng mahigpit may kasama pang beso-beso. Sabay ipit ng limandaan sa nakahandang palad mo sabay bulong na huwag mong kalimutan sa darating na eleksyon isulat ang pangalan ko.
Aking kababayan, parte ka rin ng kabalbalan. Korupsyon na dekadekadang taglay ng ating lipunan. Binibenta mo ang boto mo sa halagang limandaan, isa man yan o dalawang libo. Ilang kilong bigas ba katapat ng prinsipyo mo? Yan din ba ang halaga ng bukas ng anak mo? Yang baha nangyari ba ng di sinasadya o dulot ng pagpapabaya? Pondo galing sa buwis, para sa proyektong pangkaligtasan, ospital at dagdag na silid-aralan. Kalsadang pulido, maayos na drainage system at tulay na matibay. Saan napunta? Tila sa bulsa ng mga gaaman, para sa buhay na puno ng karangyaan. Kailangan ba ng doctorate sa environmental science? Para maisip natin, may problema sa drainage natin. Pagkat wala tayong klaro na flood control system. Asa na ang milyon-milyong pondong nilaan galing sa kaban natin? Ngayon kumakatok na naman sila sa pinto ng sambayanan. Iboto raw kayo sa darating na halalan. Para saan? Tila maamong santong bumaba mula sa langit, mga pangako'y sadyang katangi-tangi. Ang tanong, pagkatapos ng eleksyon, paano naman ang bayan sa inyo makakabawi? Aking mga kababayan, atin sanang pag-isipan. Ating obligasyon sa sarili, sa mga anak at kaapo-apuhan. Di pala magaling at di maprinsipyo, bakit natin ihahalal? Pagkat kaibigan ng kuya mo, o malayong kamag-anak o di kaya'y nakatulong sa auntie mo. Di ka pa ba nadala sa maraming taon na maling pagpili mo? Dahil sa sulsol ng kamag-anak at kaibigan, sila ay naiboto mo. Napagaan ba nila ang pasanin na dala-dala mo? Sa karne, isda, prutas at gulay na mala-skyrocket ang presyo. Sana matuto tayo sa karanasan nitong baha. Matapos nating mag-best in swimming, tayo na ang humusga. Pairalin ang konsensya sa pagpili ng lingkod bayan. Para itong last frontier, ay di hiringing lost frontier.